Sinubukan ko ang inirekomendang dosage sa loob ng isang buwan at nararamdaman ko ang mga kapansin-pansing pagbabago. Nagsimula ako ng dalawang kapsula sa umaga at dalawang kapsula sa gabi. Naobserbahan ko na nararamdaman ang ilang kapansin-pansing pagbubuti sa aking bato sa apdo. Inatake ako ng bato sa apdo at hindi makakain ng maayos sa loob ng 24 to 48 hours. Sa kabutihang palad, pagkatapos ng pagbisita ko sa doktor ng aming pamilya, nakakuha ako ng Golden Nepro mula sa Manila Health Center at iniinom ko ito dalawang beses sa isang araw pagkatapos kumain 15 hanggang 20 minuto. Hulaan nyo, ito ay talagang umiepekto ng maayos sa akin. Mas gumaan na ang aking pakiramdam ngayon. Pagkatapos ng 3 araw na treatment, wala na akong sakit sa ibang bahagi ng aking tiyan. Dahil sa putik sa aking pantog, ang Golden Nepro ay tinanggal ang bato na nakita ko sa inodoro. Pagkatapos ng isang buwan, paggamit ng produktong ito, nakaramdam ako ng 100% na gutom sa umaga. Bumalik na rin ang gana ko sa sex. Ito ay kahanga-hanga. Ang pagkakaroon ng bato sa apdo ay pinakamatinding sakit na nararanasan ko. Ngunit salamat sa Golden Nepro na kaya kong talunin ang mga pag-atake ng bato sa apdo. Lubos akong naniniwala sa supplement na ito dahil ligtas ang produkto na ito dahil sa pag-aprobado ito mula sa FDA. Ang produktong ito ay nilalaman ng iba't ibang hindi lamang makapangyarihan ngunit ligtas na mga sangkap. Hindi ako allergic dito sa kabila ng aking diabetes. Ang produktong ito ay napakamura. Para sa akin, pagkatapos kong maubos ang apat na kahon ng Golden Nepro, naramdaman ko na wala na ang sa aking bato sa apdo. Hindi ko maiwasang ibahagi ito sa aking mga kaibigan na nahihirapan sa pag-atake ng bato sa apdo. Salamat sa Golden Nepro, tinulungan akong labanan ang sakit ng gallstone at ibalik ang aking buhay.